Dear Eat Bulaga, ako po si Valerie Pinca, nakatira sa Navotas City, Mayor.
Saan po?
Up, Mayor.
Yes, bossing. Very good.
Kapitbahay mo to, taga Navotas.
Hi, shout out.
Okay. Ako po ay panganay na anak. Nais ko lamang pong matulungan ng aking ama sa kanyang pagtatrabaho. Siya po ay isang construction worker.
Hmm, kontraktor.
Naawa po ako sa kanya sa tuwing uuwi siya ay may sugat dahil wala po siyang uh, pamprotekta sa kanyang katawan.
No.
Yung long sleeves po na gamit niya, na damit niya, halos sira-sira na po yung tela na kakatalsik sa welding po. A welder to. Ganon din po sa kanyang sapatos na mumurahin lang, kaya po madaling masira. Kaya po ako sumulat sa Dear Eat Bulaga, gusto ko pong magkaroon ang papa ko ng safety shoes at pamalit sa kanyang mga long sleeve. Sobrang laking tulong na po ito sa papa ko. Sana po ay mapili niyo ako. Maraming salamat po. one four three four four Dabarkads. Nagmamahal, Val Pinca. P S. May guy, may P S. Ay, wala.
Oh, wala rin. <laughs> Lumayas.
Nawala. Oo, nawala.
Lumayas.
Ano sabi?
Oo. Kawawa naman si Alan Kay.
Alan Kay, sabi ko na.
Ay, totoo yan, totoo yan.
Na, na, nakikira.
Oo naman. Ra, nakikira, ano?
Na, wala, ron lang, natuputol eh.
Ay. Ay, naputol. Nakikiram.
Nakikira lang.
Nakikirambo.
Nakikirambo.
Wala yung...
Oo. <laughs> Okay.
Wala yung may?
<laughs> Eh, tawagin na natin. Narito ngayon sila sa Eat Bulaga. Si Valerie at si Tatay Ali. Saan si Valerie? Ali, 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 Ali po kayo dito.
Ayan, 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 ayan.
Dito po kayo at uh, tayo magkwentuhan.
Si Valerie at saka si
Val! Si Val. Hi, Valerie. At ito si Tatay Ali. Do, oh, harap po tayo doon. Okay. Ito po si Ali. Ano po pangalan ninyo talaga?
Alejandro Pinca po.
Ah, Alejandro Pinca.
Alejandro Pinca.
Ali.
At uh, ikaw ay isang construction worker. Ano po ang uh, trabaho niyo sa construction?
Isang welder po, saka isang nagta-tile po, tile setter.
Ano, no?
Isang welder po, tsaka nagta-tile setter po.
Welder.
Welder.
Mason po, construction po.
Oo. At ikaw naman, uh, kamusta ang trabaho?
Okay naman po.
Are you welder?
Opo.
Well,
Hindi, okay ka ba doon? Okay ka doon?
<laughs> okay ka ba ron? Ah, okay.
Okay naman po.
At uh, itong uh, anak mo, eh, sumulat po dito sa Dear Eat Bulaga para maka para mabigyan kayo ng ano, uh, safety shoes daw. O, ano ba yung sapatos na gamit ninyo?
Ano lang po, yung parang tela lang po siya na ano.
Ha?
Parang
Parang tela
Yung malambot lang
tela, ayan,
lang ng...
po, parang tela lang po sa baba.
katulad yan.
Ah, hindi, kailangan.
Ayan, parang ganyan lang.
May, may sunog talaga yan.
Opo.
O, de talagang
Oo, eh,
Delikado yan.
Na nababagsakan po
uh, mag...
acetylene yun eh.
ng baga, na, nasusunog po.
Pag nabagsakan ng bagay yan, talagang pasuka.
Ah, oo, tagos siya.
Opo, nasusunog po.
Mm.
Okay. Uh, Ikaw naman, Valerie, anong uh, ginagawa mo sa buhay?
Ano po ako, isang second year college po. Opo.
Nag-aaral, anong pinag-aaralan mo?
Ah, ano po, secondary education po, major in physical education.
Mm. At bakit mo naisip sumulat sa Dear Eat Bulaga?
Okay.
Kasi po, at una ko, gusto ko talagang tulungan si Papa sa trabaho niya kasi sa tuwing uuwi siya talagang nakikita ko siya kapag maghuhubad po ng sapatos niya or yung long sleeve niya, nakikita ko po may mga sugat din po siya. Kaya sabi ko, eh, sa ano rin po namin, hindi talaga, hindi talaga kaya ng budget. Kaya naisipan ko pong sumulat na lang po sa Eat Bulaga para matulungan niyo po ako.
Eh, eksakto ngayon. Tali, ito, ito, ito mga tunay na manggagawa, mga uring manggagawa tinatawag.
Tatay Ali, eh, ano po masasabi niyo sa anak niyo?
Obrero.
Eh, sumulat siya sa Dear Eat Bulaga, hindi po para sa kanya, kundi para sa iyo.
Nagulat nga po ako dahil sabi po niya sa akin kagabi
Paano, paano yung gulat? Patingin.
Sa sabi sabi kagabi manonood daw sa ano, sa Eat Bulaga kasi manonood mag manonood lang po tayo.
Pwede!
Pero hindi ko po alam na sumulat po po sila siya ng ganito, hindi ko po alam.
Oh, paki-welding mo nga yung uh, <laughs> mikropono sa bibig
Al hindi ko po
Ang
mo.
talaga alam kasi
likot mo eh.
Oh.
manonood lang po.
Oh, ito, dahil uh, humiling ang anak ninyo, ang uh, regalo ng Eat Bulaga sa inyo, ito po, tanggapin nyo.
Ah, salam
Aba, yung may birthday pa ang may dala, oh.
Birthday girl, sino ba una?
Sino mauna? Si ano? Ah, ba, si Mengay.
Aba, si Mengay, oh.
May dala-dala to. Ano yan dala mo?
Ay.
Hello po, Tay.
Ha?
Aba.
Ano yung dala mo? Parang kay... Oh, shh, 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 sobra, sobra.
Oh, ay, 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 ay. Uy!
Sobra, nandito, nandito.
Ay, ito pala, Tay! Tay, ito po.
Nandito.
Ano ito?
Ito po, meron po kayong ah, suit po, welding suit.
Ba, protection. Yan ang protection.
Ayan po. Tapos meron din po tayong mga long sleeves po dito. Binili po namin ito para sa inyo.
Yan ang uh, hiling ni Valerie, mga long sleeve, oh.
Mm.
Welding suit.
Preskong-presko po ito.
Oo.
Oh.
Meron din po tayong gloves.
Siya nga. Yan, glo- <laughs> gloves.
Ah, gloves.
Gloves. Ano ba?
May gloves po tayo. Protektado, protektado po ang kamay niyo dyan.
Ginawa mong bawang eh.
<laughs> Gloves.
Ay, sapatos.
Siyempre,
Ay.
Sapatos. Yan, importante yan.
Tay. Meron po kayong
Patingin ng sapatos. Ha, eto.
Ay.
sapatos.
Hindi natatagusin ng ano yan, ng torch.
Oh, okay. Hindi tatalsik, hindi na tatagos yung talsik ng welding.
Mm-hmm.
Ano bang, ano ba size ng paa mo, tay?
Ano po, ah, eight po siguro.
Eight.
Eight?
Eight.
Eight. O, tama-tama. Six po yan.
Naku! Six nga, bossing.
Di ba?
Char.
Pro-
Hindi.
Eight and a half, eight and a half.
protektado naman. <laughs> Oy, siya, siya nga pala, si Willie
Hindi.
forty-one, eighty to, eighty, forty-one and a half.
Revillame, si Willie Revillame hindi na mamimigay ng jacket dahil ang init eh. <laughs> Nabalitaan ko lang.
Hindi na.
Mamimigay siya, ventilador ata na.
Eh, meron na kayong mga kasuotan. May long sleeve.
At uh, kung pwede na, hindi pa pwede ngayon yung ano, yung ah, construction suit, ma- mainit.
Ang dami. Wow.
Pantulog nyo na lang mo muna, okay? At meron pa, meron pa, tatay.
Well, aba, there's more.
Oo.
Wow.
Welder ka, welder ka nyo.
Wow.
Oh.
Si Bert.
Ito po, bossing.
Aba, si birthday ka.
Welding shield. Tsaka po, bread knife.
<laughs>
Uy! Lagari pala. Para po sa inyo po.
Hindi ba? Hindi, kumpletuhin na natin mga tools.
Ayan, kumpleto po
Ayan,
Ito yung
yan.
oh, meron kayong welding uh, chorba at mga
welding.
Okay.
tools. Meron din kayong construction uh, uh, hard hat,
Oh,
Kompleto po yan.
helmet.
oh, ayan, oh.
Wow, pogi.
Yeah.
Ayos.
Okay.
You know, face reveal.
Yan, facial na po.
Ay.
Kasi nga, nalaman natin na ano siya, freelance.
Opo.
Sa freelance, minsan yung mga manggagawang ganyan, may kanya-kanyang uh, kanya-kanyang uh, tools at kanya-kanyang protective uh, gear.
Gamit. Oo.
Ay, siyempre naman, eh, may pangtrabaho ka, eh, kailangan din naman eh, may pamporma. Pagka, pag uh, lalabas kayo, mamamasyal, eto, dala nila Tasyo.
Oh! Aha. Akala ko itong long sleeves ni Tito, ibibigay niya na.
<laughs>
<laughs> Kailangan niya pamporma eh.
Pamporma, pamporma.
Ah, pamporma.
Ito po, bossing.
Yeah.
Fit check. Meron pong
Oh, oh.
Ano?
sneakers. Rubber shoes po.
Uy!
Ay.
At meron po din pants at t-shirt po para paglakad.
Ba.
Labas mo, labas mo. Ay- Ayan.
Ay, ganda. Ang ganda naman.
Oh.
Ayan, ang uh, rubber shoes ninyo. Oh, may kasama pang isaw yan.
Uy! At sooks.
Size, ano size?
Sooks. <laughs> At sooks din
Saka, so,
<laughs>
po.
anong socks? Socks?
Yay!
May socks.
Size eight.
<laughs> Okay.
Okay.
Socks.
Kompleto na.
Kompleto.
Okay.
Alright.
Okay. At uh, baka gusto nyo mamasyal-masyal, i-blow out mo yung mga, ito si Valerie. Ito po, para sa inyo, Tatay Ali.
Thank you po, boss.
Ano, Valerie? Ano masasabi mo kay Tatay?
Ano pa? <laughs>
Oh, siyempre.
Siyempre po, bilang anak po, masakit po na makikita po natin na naghihirap sila para lang mapagtapos tayo ng pag-aaral. Pa, pangako sa'yo, magtatapos po ako ng pag-aaral.
Very good. Yun lang naman ang hinihiling ng tatay sa'yo. Mag-aral mabuti, tapusin ang pag-aaral. Tay, baka meron kayong uh, gusto sabihin kay anak ninyo.
Una po, pasalamat po ko sa Diyos na ano, nakapunta po ko sa Eat Bulaga. Sa inyo po, Busing. Saka, anak, hanggat malakas si Papa, tutulungan kita magtapos hanggat may kaya. Huwag ka lang susuko. Laban lang.
Matanong ko lang, ilan, ilan po ba anak ninyo?
Apat po.
Apat. Pangilan itong si Val?
Ito po yung panganay po.
Ah, siya
Panganay.
Apo.
So nag-aaral pa yung iba.
panganay, nako.
Yung ano po, mga ano na po, yung isa po, senior high na, yung lalaki po. Yung bunso ko po, ano na, high school, ano, high school na rin po.
Okay.
Puro high school na po sila.
Sige. Good luck po.
Okay.
Gamitin niyo itong mga hiniling ng inyong anak para ligtas po kayo sa trabaho. Hmm? Gaya ni Tatay Ali, maraming Pilipinong manggagawa ang di alintana ang init, ang ulan, at buong pusong lumalaban para sa kanilang pamilya at pangarap. So lagi, lagi po kayo mag-iingat, Tatay Ali. Saludo po kami sa inyo. Nagmamahal, Eat Bulaga.